Ito yung itlog nila for 5 days. Sobrang dami. Yeah. Mga ka-farmers, nagsalang na rin tayo ng mga white leghorn para sa fertile eggs na breeding. So, makikita nyo, dun sa kulungan na yon, nandun yung bago nating white leghorn. At yung isa dito, yung old natin na white leghorn, isasalang na rin natin yung rooster ngayon. So titingnan muna natin yung mga iniitlog ng mga white leghorn doon dahil siguro mga 5 araw na yata hindi ko pa nakukuha yung mga itlog. So doon sa bagong nest box na ginawa natin. So titingnan natin yung mga itlog nila, kukunin natin para naman magsimula ulit mag-breeding tayo. Alright. So far mga ka-farmers, marami na yung iniitlog yung mga white leghorn natin pagkatapos nilang maglugon. So ayan oh. Ang daming itlog. So ngayon kukunin natin yung mga itlog nila. So yan yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Doon naman sa kabila, yung mga heritage. So ang dudungis ng itsura. So tapos na rin maglugon yan at ito yung mga itlog nila. Uy, naku po. Nagkalat. Meron pa dun oh. So ito yung bagong pugaran na ginawa natin mga ka-farmers. Mapapansin nyo, ang daming itlog. Sasara ko muna ito. So yan. Dito na talaga sila nangingitlog. Ito yung itlog nila for 5 days. Sobrang dami. Ya. Ilan lang sila? 2, 4, 6, 7 piraso. Itong mga white leghorn natin. So lahat babae, hindi ko pa sinalang yung rooster. So kukunin lang natin ito. O yan oh, sobrang dami. So kukunin na natin ito mga ka-farmers, yung mga iniitlog. So ito na lang yung umpisahan natin. Saan ba natin ilalagay ito? Ito na lang. Yan o. Sobrang dami nito. Mahigit isang tray yata to.
So yan lahat yung mga itlog nila mga ka-farmers for 5 days. Sobrang dami na talaga. So kukunin natin yung roosters mga ka-farmers at ilagay na dito. Ito yung rooster mga ka-farmers na isasalang natin o ibabalik doon sa breeding pen. So nakapagpahinga na ito siguro mga almost 2 or 3 weeks na yata. So goods na ito gamitin ulit. So yung dalawa nandun na. At nakita ko kanina meron nang sumampa. So yan, kukunin muna natin at ilalagay doon. Let's go! So ayun mga ka-farmers, nasalang na natin yung rooster. Bali, tatlong rooster na yung sinalang natin. So ngayon, mag-i-expect tayo by siguro December, first week ng December mga ka-farmers, meron na tayong makukolektang mga fertile eggs. So ito yung iba nating mga white leghorn dito. So yan yung isang rooster mga ka-farmers. So meron siyang walong babae dito. Yan, matuto na rin silang dumapo dyan. So yung iba hindi pa, pero ito marunong na sila. So dito din sa kabila, meron ding dumadapo. Kanina, umiitlog sila dito pa sa ground. Hindi pa nila alam yung pugaran. So kalaunan naman mga ka-farmers, malalaman din nila kung saan yung pugaran. So naninibago pa lang yung mga manok natin. So ang gaganda ng mga roosters mga ka-farmers dahil ang lalaki. Yan sila oh. Matatangkad. So yan yung mga sisiw natin oh, white leghorn. So ang gaganda nila oh. So di ko na papakainin ito dahil busog na sila. Bukas na naman sila kakain. Yan oh. So pati rin ito, maganda na rin. At pati yung mga babae, magaganda. Malalaki na rin yung mga itlog nila at pwede na talagang pang-incubate. Alright. So yun mga ka-farmers, siguro by next week, Pwede na tayong magkolekta ng mga itlog nila. So kanina, itong rooster na ito, nakita ko nang sumampa, dalawang babae na yung sinampahan niya. So hindi pa sila sanay. So kailangan pang mostly 5 days after magsalang mga ka-farmers, magkukolekta na ako. Pero itataas muna natin dahil mga bago yung rooster, hindi pa alam kung paano sumampa. So i-extend natin na at least 1 week para yung fertile ng itlog ay masisigurado natin fertile yung mga itlog. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Sa gustong mag-order ng fertile eggs, message lang kayo sa FB page ko. So maraming naka-line up mga ka-farmers na gustong kumuha at i-refresh ko yung listahan dahil yung iba baka hindi na order or baka